Hello po mga kabuhay. For today's video, no? Naka-video na ta sa bagyo. So sobrang dami ng sira dito sa amin mga kabuhay. Sobrang, no, wala nang natira. Halos walang natira sa mga pananim dito sa amin. No? Halos mga malaking puno na luwad. Kaya ito na, oh. Ito po ang nangyayari dito sa amin po. Sobrang lakas ng bagyo. Ito, oh. Yan. Bilang na lang ang natira sa mga pananim dito. Makaawa naman sa mga magsasaka natin. Kasi sobrang daming sira po sa mga pananim dito. Yan po. Halos walang natira sa mga pananim. Lahat. Ano? Na sira. Dahil po sa bagyong Opong. Yan po. So yun, sobra pa. Malakas pa po yung hangin. Halos binaha dito. Ang tubig abot sa loob ng bahay. Yan. Hindi ko tigilan yung tubig. Ito po mga kabuhay. Ito kami no, na ano na. Yun, tingnan natin kung anong mga damage dito sa amin, no, sa kawayan. Ito, yung mga puno, sobrang dami. Yan, mayroon pong bahay po. No? Na yun, no, yung puno ng niyog. No, nadaganan daw. Nadaganan sa puno ng niyog yung bahay. Bago pa tong bahay to. Yan, sobrang ano tong bahay to. No, sobrang awa naman. Nasaan kaya rong ang ano? Oh. Kawawa naman ang bahay na to. Nadaganan sa niyog dahil sa napakalakas ng hangin. Oh. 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 Dahil sa bagyo, bagyong Opong. Ang daming sira. Ito na po ang nadaanan natin mga kabuhay, oh. Sobrang dami ng mga sira, oh. Yung mga dahon, ng taklang ng niyog. Ano to? Mga laglag. Ito, yan.
Ang daming nasira sa mga pananim mga kabuhay. Ito, oh. Ayan, kita. Ang dami naman nasira. Hindi na to mapakinabangan mga kabuhay. Dahil wala pang ano, wala pang mga bunga. Kaya ito, oh, dami. Kawawa naman ang mga magsasaka natin mga kabuhay. Dahil sa bagyo, nangasira yung mga pananim. Hindi pa napakinabangan. Kaya ito, tingnan niyo yung bunga. Ang bunga mga kabuhay, napakaliit pa. Oh. Napakaliit pa yung mga bunga. Kaya di pa ito napakinabangan. Kaya kawawa naman ang mga magsasaka natin. Sobrang lupit yung bagyo.
Yeah.
Okay mga kabuhay, walang natira. Lahat. Oh. Ang mga pananim dito mga kabuhay, walang natira. Ano? Wala na tayong mapakinabangan. Lahat nasira. Oh, kung titingnan niyo mga kabuhay, kung tingnan niyo mga kabuhay. Sobrang ano, napakaawa naman ang yung mga magsasaka natin dito. Yun. Ganito na ang nangyari dito. Saka yung hangin, hindi pa huminto. Malakas pa yung hangin. Oh, ayan po. Ito. Ang iba pa po yung mga puno ng kahoy. Mga luwad. Ito po, tingnan natin mga puno. Oh, balik. Yung mga puno. Balik. Oh. Lahat yung mga malalaking puno, sira. Yan. Kaya ganito ang kalagayan dito sa amin sa Kawayan. Kaya pagkawa naman dito. Kaya, okay, ipag-pray lang natin mga kabuhay. Pagdasal na lang, sana makasurvive tayo sa mga nangyayari dito sa bagyo. Kaya okay, sa taas tanan, dasal na lang mga kabuhay.
Ayo. Ang dinaanan namin, no, papunta sa dagat. Ito po ang mga puno. Mga nabuwal. Nasira. Oh. Sobrang sira. Ano to? Muna na siya. Mukhang dilubyo. Yung nadaanan sa Bagyong Opong. Sobra oh. Nabuwal na yung mga puno. Yung mga saging. Ano na? Halos wala nang natira mga kabuhay. Kaya, tingnan natin na yung mga bangka natin sa ano. Ay nako. Bagyong Opong. Ang daming nasira. Mga pananim. Saka may mga bahay. Ano, may seed house pa. Ato oh. Yun pa, ring pa. Basketballan, yung laruan sa mga bata. At saka ito, oh. Sira. Oh. Tingnan nyo mga kabuhay. Ano na to nangyayari na to sa Bagyong Opong? Patayas, tunog. Oh. Sira na. Ito pa, yung ring. Ito. Nabuwal pa ang ring. Tumba. Ito na. Ito, yung mga koral. Grabe na to. Sobrang ano to. Ang dami namang sira. Yan. No, tingnan natin yung bangka natin. Grabe na po mga kabuhay. Ito na po ang nangyari dito sa mga bangka. Oh. Merong bangka yung ano, kumpanya sa ating bangka. Yan po. Datuga na sa kahoy oh. Sos. Sobra namang ano naman, sobra namang damage na to sa Bagyong Opong. Yung mga bahay at saka yung bangka. Ito na oh. Ito na po ang nangyari dito sa no, malapit sa dagat. Oh, yung mga bangka na ano na to? Muka na. La.
Okay na sa puno. Ano to? Yung kumpanya sa Splinter. Ito. Ang dami nasira. Yun, mga puno, saka yung mga bangka. Puno yung nabuwal. Saka ito. Ay di wow. Ito, mga kabuhay oh. Ano nangyari oh? Mayroong mga bahay at saka no, mga puno ng kahoy, mga buwal oh. Yun oh, tingnan niyo mga kabuhay oh. Sobrang dami ng damage. Ito sa ito. Saka mayroong mga bahay na nasira sa sobrang lakas. Yun. Saka ano pa? Malakas pa yun. Puno ng mga malaki ano, kahoy. Ito. Oh. Nasira. Sa sobrang lakas ng ano, hangin. Kaya ito. Ano? Ayan. Puno. Dito. Ang dami na. Kawawa naman sa mga kapatiran natin na nasiraan ng bahay. Eh, oh, sobra pang malaki yung mga ano natin, oh. Tingnan natin, no? Sobra pang malakas yung hangin. Saka yung mga alon. Kaya, no? Tingnan natin kung ano mga nasira sa ito. Kasi yung nadaanan natin, mayroong mga puno nga nasira o nangaluwad. Saka mayroong mga bahay na nasira. Ano? May nadaanan tayong ano, seed house nga nasira. Saka mayroon pa, hindi pa tayo tapos sa pag ano, survey kung anong nasira sa dito sa bagyo. Kaya, okay. Okay.